Hindi alintana ni Alden Richards ang malakas na ulan para tumigil sa kanyang pagbabike. Trending nga ang wet look photo ng isa sa eight Eddys box office heroes sa online world. Dead mga si Alden kahit super lakas ng tag-ulan noong Lunes at wala siyang takot na suungin ang malalakas na hangin. Mas worried pa nga for him ang kanyang mga fan. Takot na takot sila dahil madulas daw ang kalsada at delikadong bumiyahe, lalo sa mga motor at bisikleta. Komento pa ng fan, super pogi nga raw ni Tisoy kahit basang-basa sa ulan at pagod na pagod dahil sa ilang oras na pagbibisikleta. Hindi talaga mapigilan ang kapuso aktor sa bago niyang happiness umulan man o umaraw. Sigurado namang maingat ang aktor sa kanyang pagbabike. Pinarangalan bilang Best Actress si Marian Rivera, habang Best Actor naman si Dennis Trillo sa katatapos na eighth Entertainment Editor Choice Awards sa The Eddys. Si Marian ay pinarangalan sa kanyang natatanging pagganap sa Balota habang si Dennis naman ay sa pelikulang Green Bones. Panalo namang Best Supporting Actor si Ruru Madrid sa Green Bones at Aga Muhlach para sa Uninvited. Si Lorna Tolentino ang pinarangalang Best Supporting Actress para sa Espantaho. Bukod kina Dennis at Ruru, panalo rin ng Green Bones ng The Best Picture, Best Cinematography at Best Director naman si Zig Dulay.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.